Ang Biblia ay tulad sa isang silid ng katotohanan. Sa kanyang pinto ay laging may sulat ng paalala, na kapag nababasa ay tumatawag sa ating kaisipan. Isang paanyaya na tila kumakalabit sa atin. Halimbawa nga ang mga ito.
Truly I say to you, there are some of those who are standing here who will not taste death until they see the Son of Man coming in his kingdom. But whenever they persecute you in one city, flee to the next. For truly I say to you, you will not finish going through the cities of Israel until the Son of Man comes. Truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place.
Kung gusto nating maunawaan ang nilalaman ng isang silid na may pagkakaiba sa atin mang pinaniniwalaan, ay kailangan mo munang pumasok at ilagay ang iyong sarili sa loob ng silid upang ikaw mismo ang makatuklas at hindi lang ang nagsasabi sa iyo na nasa labas ang laging pakikinggan. Lalo't kung Biblia rin naman ang ating basihan. Sapagkat kung iyo mang saliksikin at hanapin ang nasa loob, gagawin mo nga ito dahil sa gusto mong tunay na hanapin ang katotohanan ng salita ng Diyos. Huwag kang papasok ng may daladalang galit at saradong pag-iisip, sapagkat kung magkagayon ay para kang pumasok ng nakapikit. Hindi mo nga masusumpungan ang katotohanang hinahanap mo. Sa lahat ng ito, gawin mo ng alang-alang sa Diyos, kung siya nga ang tunay mong hinahanap at kinakampihan.